Welcome to Tagalog Movie Recap.
Maligayang pagdating sa Tagalog Movie Recaps at ngayon ay recap natin ang pelikulang I Love You Beth Cooper sa panahon ng kanilang graduation sa Buffalo Glen High School. Valedictorian Dennis Coverman recalls ang kanyang pakikipag-usap sa kanyang madrama classics quoting matalik na kaibigan Rich tungkol sa Beth Cooper. Si Beth ay matagal na ni Dennis crush at mayaman, sigurado na siya. Kalimutan mo na si Dennis pag-graduate na nila, huwag lamang kalimutan na mabubuhay siya bilang kung ang maliit na si Dennis ay hindi kailanman umiral sa pag-aakala mabubuhay sila ng ganoon katagal. Magkikita sila ang tenth reunion saka si Rich ang naghihikayat Dennis na magbigay ng isang malaking talumpati habang graduation. Pagsisisihan ito ni Dennis sa buong buhay niya kaya nang si Dennis sa wakas ay nagbibigay ng kanyang talumpati na kinakabahan siya umamin sa harap ng lahat na siya mahal niya si Beth Cooper at palaging hinahangaan mula sa malayo, ngunit hindi siya tumitigil doon. Dennis tugunan ang kanyang iba schoolmates ang tawag niya kay Victoria kanyang eating disorder, isang rich girl valley sa pagiging malupit ni Greg sa pagiging bully na malamang ay hindi minamahal noong bata pa boyfriend ni Beth na si Kevin dahil sa pagbibigti sa paligid ng kanilang paaralan kahit na siya nakagraduate na. Wala siyang mahanap may sapat na gulang na kasintahan at rich para sa pagtatago ng kanyang homosexuality. May masasabi pa si Dennis pero pinutol siya ng kanyang guro na si Doctor Gleon pagkatapos ginagawang hindi komportable ang lahat. Pagkatapos galit na tingin ang natatanggap ni Dennis mula sa mga taong pinahiya niya si Doctor Kinausap ni Gleason si Dennis tungkol sa kanyang maliit stunt kaya sinabi niya sa kanya na kailangan niyang gawin isang bagay para maalala siya ni Beth. Kinakausap si Dennis at sinabing nahihiya siya sa kanya ngunit handa niyang hayaan itong dumausdos dahil ang sweet niya. Tinatanggal din niya ang kanyang graduation gown sa gitna ng kanilang usapan at pagdating ni Rich iginiit niya na hindi siya bakla. Beth nagpa siya na umalis pagkatapos makaramdam ng hindi mapakali. Niyaya siya ni Dennis sa isang party sa kanya bahay. Mamaya dumating si Kevin at hinarap si Dennis sa pagpapahiya sa kanya at sinisiraan si Beth pero bumalik si Doctor Gleon bago pa mapahamak ni Kevin si Dennis. Ang kanilang pag-uwi ay patuloy na nagtatalo si Rich kay Dennis tungkol sa kanyang sexualidad. Ngayon may time na nagsuggest si Rich ginagamit nila ang kanilang mga lakas bilang mga espada habang ginagaya ang Robin Hood at Friar Tuck pero hindi ito binanggit ni Dennis. Sa halip ay siya nagsasabi kay Rich na ang tingin ng lahat ay bakla siya. But either way sinusuportahan siya ni Dennis kung sino siya at gusto lang niyang maging siya, true to himself din ang pinag-uusapan nila kanila ng mga regalo sa pagtatapos at pagkatapos makita na nakatanggap si Dennis ng iPod, Rich sinasabi sa kanya kung ano ang binigay sa kanya ng kanyang ama ng bill. May masamang tatay bilang si Dennis at Rich maghanda para sa party. Mister and Missus Dumating ang Coverman at hilingin sa kanila na maging responsable pangunahin dahil ang mga tao ay pagdating ng tatay ni Dennis ay nagbibigay din sa kanila ng isang bote ng champagne habang ang kanya pinapaalalahanan sila ng ina na huwag hayaan ang anuman designated driver drink kapag si Missus umalis si Coverman. Hinihikayat ni Mister Coverman Dennis na sundin ang kanyang pusos.
Ninanais kahit na ipaalam sa kanya at kay Richie yun mayroon siyang ilang pakete ng proteksyon kanyang bedside table sabay magulang ni Dennis wala na si Beth at ang mga kaibigan niyang si Cami at dumating si Trace at sabihin hindi pupunta si Kevin pagsali sa kanila kapag nasa loob na ang mga bagay awkward between the teenagers. Nung Beth pinalaki niya ang namatay niyang kapatid lumabas ng kwarto para kausapin si Kevin habang pinag-uusapan ng iba kung ano ang dapat nilang gawin uminom bukod sa champagne. Rich goes sa itaas para kunin ang goma ni Mister Cover na makukuha sa refrigerator ay nilagyan ni Beth ng frozen waffle ang waffle yung mukha ni Dennis at nung sinabi niya gumaan na ang pakiramdam ni Beth na bumaba at napagtanto kung bakit nababato ang mga batang babae ay nagpa siya na umalis sa kabila ng pagtutol ni Dennis ngunit dumating si Kevin at ang kanyang mga kaibigan sa hukbo maaari silang umalis. Dennis sinusubukan at nabigo para hindi makasama si Kevin at ang mga kaibigan niya bahay at pagpasok nila ay nagsimula na sila sanhi ng havoc. Hinabol ni Kevin si Dennis at mayaman sa paligid ng bahay at kay Dennis kwarto ay nakita niya ang isang poster ng kanyang kasintahan sa kasama sa kadepensa ni Dennis sarili niyang may larwang lightsaber habang inaatake siya ni Kevin gamit ang skeleton arms in the room. Nagtatago si Rich sa closet habang nag-aaway ang dalawang lalaki at nang siya lalabas tumalon siya sa bintana lang nang sasampalin na naman ni Kevin si Dennis. Biglang sumulpot si Beth at kumatok sabi ng boyfriend niyang may bungo na si Beth Dennis na umalis at gaya ng ginagawa niya kay Beth napansin ang kanyang poster sa kisame na gumagapang ang magkakaibigan sa damuhan bilang tinangka nilang iwasan ang galit ni Kevin pero determinado si Kevin at ang kanyang mga anak. Hulihin sila. Hinahabol sila ng mga sundalo ng hukbo para silang nagsasanay para sa digmaan ngunit biglang dumating si Beth nang hindi sinasadya hinampas ng kotse niya si Dennis bago nagligtas. Sakto namang sumakay si Rich sa kotse to at nagdrive si Beth habang pinapagalitan Kevin to call her once na matino na siya. Pinaandar ni Beth si Dennis at pinabagal ngunit sinabi sa kanya ni Cami na lagi siyang nagmamaneho tulad niya na nagpapaalala rin sa kanya kung paano walang ingat na kinuha ni Beth ang kanyang pagsusulit sa pagmamaneho habang si Dennis ay nagpapasalamat kay Beth sa pagliligtas sa kanya. Gayunpaman sinabi ni Beth na sinusubukan lamang niya para ilayo si Kevin sa kulungan sa korte. Pagkatapos ay ginamit ni Marshall Dennis ang telepono ni Beth upang tawagan ang kanyang mga magulang upang pag-usapan ng tungkol sa kanila bahay pero hindi nila sinasagot si Beth. Dindiscards her phone since Kevin isinusubaybayan ito na ikinatuwa ng kanyang mga kaibigan kahit na nag-aalok upang bumili ng ilang band-aids para sa ang mga kalmo niya habang nag-uusap sila ni Dennis na hindi asol ang mata ni Beth pero talagang berde na may kaunting hazel. Pumili sina Dennis at Beth ng kanilang beer at chips pero ayaw magbenta ng cashier. Uminom sila ng alak matapos makita ang I D ni Beth na nagsasaad na siya ay tatlumpu't pitong determinadong makuha ang beer niyang alok ni Beth na ibigay sa cashier isang mapusok na halik na umaalis sa kanya at natigilan si Dennis pagkatapos ng pagsubok na si Beth masiglang bumalik sa kanyang mga kaibigan kasama ang inumin and Dennis awkwardly comments na ano kakaiba ang ginawa ni Beth noong kay Beth natuklasan ng mga kaibigan na hinalikan niya ang cashier for two seconds. Pinalakpakan nila siya para sa matapang niyang galaw habang umuungol si Rich na gagawin niya ng dalawang segundo.
Siyempre siya mabilis na sinundan si Itap sa pagsasabing iyon hindi ito bakla dahil sinusundan niya ang tatlong pangalawang tuntunin na ipinapaalala lamang nila sa kanya uma-apply sa pagkain pero biglang si Dennis mas nagsasalita sa sarili at parehong nabali ang kanyang ngipin at umuubo ito hanggang kay Beth kasama sina Cami Trace at Rich aalis para umihi mag-usap sina Beth at Dennis. Ang kanilang mga plano pagkatapos ng graduation habang buong pagmamalaking binanggit ni Dennis na gagawin niya ituloy ang kursong medikal sa Stanford. Beth High hindi sigurado kung kaya niya ang college pagkatapos ay ibinalik ni Beth ang kanyang ginawa ang convenience store ay nabigo. Ang komento ni Dennis tungkol sa kanya kaya si Dennis sabi niya mas magaling siya sa babae na humalik sa cashier samantala si Rich Cam at ang mga puno ay hinahabol ng isang kawan ng mga baka matapos silang istorbohin at nakuha pa ni Rich kagat-kagat sa leeg nang marating nila ang Jose inutusan ni Beth si Rich na iwan ang kanyang sapatos pagkatapos matapakan ang dumi ng bakat si Rich ay nag-aatubili na ginawa ang sinabi sa kanya. Pagkatapos ay walang ingat na nagmamaneho si Beth Ilaw habang ang lahat ay sumisigaw ng kanilang lungs out at pagkatapos makiusap ni Dennis. Habang nakababa ang pantalon niya bago magmaneho pumunta silang lima sa Valley's Grand Party kung saan ipinapahayag ni Dennis ang kanyang pag-aalala dahil napahiya siya sa panahon ng kanyang talumpati gayunpaman mayaman at ang hindi talaga concern ang mga babae at sila. Sumali sa iba pang mga mag-aaral pa rin sabay loob ni Dennis ay nalungkot si Beth nakikipag-usap sa ilang lalaki kaya nagdahilan siya para pumunta sa banyo sa kasamaang palad Greg hinanap at dinala siya sa isang silid kung saan ang nagtataka si Big Guy kung paano nalaman ni Dennis kanyang problema. Niyakap ni Greg at sinabihan si Dennis na siya minsan hindi na rin maalala umaatake ng mga tao kaya pinayuhan siya ni Dennis upang humingi ng propesyonal na tulong. Nagpapasalamat Greg pangako ni Dennis na gagawin niya at iyon tatawagan niya ito bago magtanong. Para isa pang yakap pagkatapos ay nagsalita si Dennis kay Rich tungkol kay Beth at sa mga kahihinatnan ng kanyang pag-amin noon ni Victoria at sa kanya. Nagpakita ang kaibigang si Patty na pinupuri si Dennis ang kanyang natatanging pananalita. Inihayag ni Victoria na si Mister Army Man ay sa taas lang pero syempre wala choice si Rich kundi sabihin sa kanila na oras na para makipagkita sa kanyang babaeng fiancé at umalis gayunpaman Vol A spots ang mga ito bago sila makakuha ng pagkakataong umalis at nakita ni Beth na ang lalaking hinahalikan niya ay si Kevin. Sinalakay ni Kevin at ng kanyang mga kaibigan si Dennis at mayaman kay Beth hindi napigilan ang mga ito ang army guys pagkatapos ay escort Dennis at Rich sa sasala habang nagpa siya si Beth umalis kasama si Kevin. Naghahanda sa pananakit si Dennis ay sinusubukan niyang tanungin ang karamihan kung hahayaan na lang nilang marinig siya ni Kevin. Ang kanilang P T instructor ay hamarang sa kanila lumaban para lang itakda ang karaniwang lupa mga alituntunin ng walang kagat-kagat at kung sa natuturo ay si Kevin kay Dennis pilit na sumusuko si Kevin mayroon na ang babae at siya na napahiya siya sa harap Ng lahat pero sinuntok pa siya ni Kevin si Patty tapos lumapit to his aide na sinasabi sa kanya na pwede niyang kunin si Kevin pababa kahit hindi siya makabangon at bigyan si Greg ng isang ono na may ilang roundhouse kicks bago ilipat ang kanyang balik atensyon kay Dennis. Nung Kevin malapit nang matamaan si Dennis binangga siya ni Beth ngayon ay hammer ng dating kasintahan sa pamamagitan ng bahay upang iligtas ang kanyang mga kaibigan ngayon. Si Greg naman nabugbugin si Kevin at aspag alis and ina Dennis at company ay pinagalitan niya si Beth para sa paglabag sa ilang mga batas ngunit kasama si Beth walang mood makinig sa kanya kaya siya na lang walang ingat na nagmamaneho muli hanggang sa makarating sila. Pumasok na ang school nila Beth at ang iba pa ang paaralan gamit ang kanyang I D. At pumunta sila sa gym doon sumama si Rich sa mga babae sa pagganap ng isang dance routine. Beth biglang naging emosyonal pagkatapos sumayaw ngunit hindi siya umimik tungkol dito at tumungo lang sa shower kasama siya ang mga kaibigan ni Rich. Pagkatapos ay hinihikayat si Dennis na sumali sa mga babae ngunit sinabi sa kanya ni Dennis na siya hindi kailangang patunayan ang anumang bagay na hindi natitinag. Hindi na lang pinansin ni Rich si Dennis at pumunta sa ang shower room. Pagkatapos ay tinanggal ang kanyang damit upang sa wakas naligo at bilang Dennis naghubad din si Kevin at ang mga barkada niya. Dumating agad na sinuntok ni Kevin si Dennis at sinubukan siyang saktan ngunit nagpakita si Rich at hinahampas ng tuwalya ang mga sundalo military precision. Hinahayaan niya si Dennis at nakatakas ang mga babae na nagsasabing kaya niya si Kevin at ang kanyang mga kaibigan mag-isa. Mula noon buong buhay niya ang pinaghahandaan niya. Sa sandaling iyon ay hinahasa na siya ni Rich kasanayan sa paghagupit ng tuwalya mula noong bata pa siya kaya madali niyang nadaig ang tatlong lalaki at sumama kay Dennis at sa mga babae ang kinuha ng mga bagets ang kotse ni Beth na noon ibinalik ni Kevin at nagtalo sila. Tungkol sa kung saan sila dapat pumunta, suhestyon ni Tres pumunta sila sa cabin ng kanyang ama ngunit si Dennis gustong umuwi ni Beth saka sinabihan siya na siya ang nagpasimuno niyan gulo pagkatapos maghatid ng kanyang talumpati sa paaralan at ipagtapat ang kanyang pagmamahal. Isang taong halos hindi niya kilala pero sabi ni Rich maraming alam si Dennis tungkol sa kanya, ginawa lang yon dahil akala nila nakakatuwa si Tres tapos binigay si Dennis ilang tampons para sa kanyang dumudugong ilong at habang dumadaan sila sa kakahuyan sabi ni Beth sa kanya na ang mga lalaki ay umamin ng kanilang pagmamahal para sa kanyang lahat ang oras dahil kadalasang gusto nila something from her pero sa kabila ni Beth sentimiento na nagawa pa rin ni Dennis ang tawa niya since mabaho ang shirt ni Dennis hinihiling niya sa kanya na tanggalin ito para magawa niya air it out pero aksidenteng nalaglag si Beth ito habang nagmamaneho ay umaatras si Beth Dennis to retrieve it pero nang si Dennis bumaba ng kotse at napagtantong siya suot lamang ang kanyang underwear na pinahiram ni Beth. Si Pancho sabay nilang hinanap ang kay Dennis shirt at kapag tinanong siya ni Dennis kung bakit siya lumabas kasama si Kevin, Beth admits na siya gusto niya ang tingin ng ibang babae sa kanya kapag kasama niya siya ay ginawa rin siya excuses for Kevin's attitude kasi siya sarap sa pakiramdam na gusto pero si Dennis naniniwalang maraming mabubuting tao ang gusto-gustong gustong makasama ang hindi kumbinsido niyang si Beth. Pagkakataong makausap kanya sa isang malambot ngunit panandali ang sandali sa pagitan ng dalawang sabi ni Beth na nagpapasalamat siya para sa pag-amin ni Dennis At nang sila hanapin ang sando na bigla silang hinabol sa pamamagitan ng isang raccoon, ang mga tinedger ay umiinom sa angkabin ng ama ni Tracy at nagtoast sila ang pinakadakilang gabi sa mundo. Dennis noon nagpa siya na samahan si Beth sa panunood ng pagsikat ng araw at nagtanong tungkol sa kanyang kapatid, kaya best describe siya ni Beth kay Dennis ang paraan niya ay dalawang taong gulang pa lamang siya kapag namatay ang kanyang kapatid, kaya siya rem kaunti lang ang naaalala tungkol sa kanya. Naniniwala si Dennis na malaki ang ibig sabihin ng kanyang presensya sa kanyang kapatid at pinasalamatan siya ni Beth. Sabi ni Beth saka siya tinanong kung siya mahal pa rin siya at inamin iyon ni Dennis iba siya sa inaakala niya. Nag-uusap sina Dennis at Beth tungkol sa high school mga alaala kasama si Beth na naniniwala na siya magiging ganap na ordinaryo ang buhay mula Saturday and on, but Dennis tells her na yun katawa-tawa para sa Beth Cooper na kilala niya ang pinakabuhay na tao. Mamaya na umaga at habang Mister Quaver ay masaya na ang kanyang anak ay masaya na sinasabi niya sa kanya na kailangan niyang parusahan anong nangyari sa bahay. Minsan kay Dennis pumasok si tatay sa loob ni Beth at gusto ni Dennis good luck sa isa't isa at naghahalikan si Dennis at Beth sa pisngi. Gayunpaman ang nararamdaman ni Beth hindi pa nakontento at hinalikan si Dennis sa labi bago nagpasalamat sa kanya, nagmamahal sa kanya. Saka sinabi ni Dennis kay Beth iyon makikita niya siya sa reunion na nangangako na pakasalan siya kung pareho pa rin sila single.
At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.